Hmm. Ako po ay humaharap sa inyo ngayon dahil po sa isang uh, uh, viral na na usapan po sa social media regarding po sa isang post ko sa sa Twitter. Uh, ako po ay lugod na humingi ng uh, paumanhin sa lahat ng naapektuhan dun sa nagawa ko. At uh, humingi po ng dispensa sa lahat ng na nasaktan at na nasamahan po dun sa post ko. Uh, lalo na po dun sa ating uh, President-elect na Rody Duterte. Rody Duterte. Uh, ako po ay nandito ngayon para humingi sa inyo ng ng tulong at ng uh, pangunawa dahil, dahil nga po dun sa post na yun. Uh, na kung maaari lang po sana ay uh, medyo uh, ma mawala yung mga pag-uhusga, mga pagbabash, pagbubuli. Uh, dahil naapektuhan na din po yung mga anak ko, pamilya ko, trabaho. Uh, yung pong post na yun ay gawa lang po ng uh, isang uh, matinding bugso ng damdamin. Uh, at uh, umasa po kayo na hindi na mo mauulit yung yung uh, ganong mga pangyayari. Uh, ako lang po yung humihingi ulit. Muli po, humingi po ako ng tulong na sana po eh, huwag na akong palakihin para huwag na akong uh, ma-brought out of uh, too much uh, proportion yung pong uh, mga nangyari. Dahil uh, hindi naman po ako talagang masamang tao. Ako ay uh, isang uh, simpleng uh, mamamayan lang na maaaring uh, sobrang nag-react po sa isang sitwasyon, sa isa pong, uh, sa isang issue regarding po sa ating bansa. Uh, kaya po, ako'y humihingi mula po sa mga supporters ni Mayor Duterte, sa mga kamag-anak, kaibigan na lubhang uh, naapektuhan sa sa mga bash, bashers, sa mga uh, sa mga nambu, nam, nambubuli po sa internet, sa Facebook. Uh, sana po ay matapos itong problema kong ito dahil uh, medyo buong mundo na po yung nakakaalam, eh medyo masama na rin po yung nagiging ano sa akin, nagiging uh, tingin sa akin ng mga tao. Uh, Sana po yung mga nakapag-share na nakalusot po sa mga nag- nag-delete ng post. Uh, ako'y uh, lubos uh, na humingi po ng uh, pangunawa na sana po ma ma-delete na rin po. Gawa po na medyo matindi po yung pagkalat mula dito sa siyudad ng San Pablo, sa Laguna. Eh, sana po yung ma-delete na po lahat dahil wala po akong <laughs> intention dun sa nakasulat. It's, it's just that na I'm only mimicking the the situation regarding the regarding the issues and uh, sana po ay mapatawad niyo po ako. Ako ay humingi ng tawad sa mga naapektuhan ulit sa pangyayaring ito. At, uh, magpapasalamat po sa lahat ng tumulong. Oh, ano, uh, mula sa aking pamilya, mula po sa mga kaibigan, uh, katrabaho, uh, mga kamag-anak sa ibang bansa na nagbigay uh, ng uh, suporta. Uh, uh, this public apology was initiated by uh, Solid Emilio ng San Pablo and P R D National Volunteers Foundation, third District of Laguna. Muli po, nagpasalamat po ako sa mga tumulong at uh, muli po ako humingi ng dispensa. Unang-una kay Mayor Duterte sa mga na-post ko laban sa kanya at uh, umaasa po kayo hindi na po ito maulit. Uh, sana po eh, ako'y matulungan niyo rin. Uh, madelete po sana yung mga post kasi talagang medyo kitang-kita po yung pangalan ko at yung, ano, at yung picture ko dun sa ano yun. Muli po, nagpapasalamat po ako sa Emilio Solid Duterte, Emilio ng San Pablo, and P R D National Volunteers Foundation, third District of Laguna. Marami po salamat. Thank you po. Salamat.